Pagkalinga, isang salita na katumbas ay pagbibigay ng proteksyon o pangangalaga. Ito ang naging sentro ng nangyaring launching and orientation program para sa mga kabataang magulang at kanilang anak nitong September twenty-eight na organisado ng Commission on Population and Development. Sa mensaheng iniwan ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong sa kanyang Executive Assistant Victor Jimenez para sa mga dumalo, binigyang diin niya ang empowerment ng mga kabataan kahit sila ay nasa hindi inaasahang sitwasyon.
The youth today will be the ones running our society soon, and we are duty-bound to prepare them for the for this task.
Bilang parte ng pagpapalakas ng programa, nagkaroon rin ng isang partnership agreement ang City Population Office, D S W D at Baguio City Office.
So ang gusto kasi natin pagkatapos ng pilot implementation, kasi parang six months yung ating pilot implementation, ay aware itong mga teen parents natin kung paano pa sila mapabuti yung kanilang kalagayan, bumalik sa school kung hindi man sila nag-aaral, para at least ang gusto natin, mabigyan sila ng life skills to better yung future nila at ng kanilang mga anak. At ang gusto sana natin ay hindi masundan agad yung kanilang mga anak kasi nga mga teen parents pa ang mga ito. Ang gusto natin ay bumalik sila sa paaralan, sa kanilang pag-aaral, so that they will have better chances economically when it comes to looking for jobs, 'di ba? So natutulungan nila yung kanilang pamilya later on.
Nilinaw naman ni Shelby Anyos, ang kasalukuyang Population Officer two, ang mga implementation process, mga kwalifikasyon at kondisyon ng programa. Kasama sa mga kwalifikasyon na dapat nasa eighteen pababa ang mga magiging benepisyaryo ng programa. Ang pagbibigay naman ng cash assistance na five hundred pesos ay magsisimula sa susunod na buwan. Binigyan din naman na hindi dapat muling magbuntis ang isang benepisyaryo sa oras ng pagbibigay ng assistance na kung saan magtatagal ng anim na buwan ang implementasyon ng programa. Naging highlight naman ng Parent Teen Talk Session ang komunikasyon bilang mahalagang parte ng isang relasyon. Ito ay pinangunahan ni Hazel Bandas, ang Information Officer two ng C P D.
Communication is an important part of any relationship, including romantic and sexual relationship.
Nilinaw rin ni Bandas na ang programa ay hindi naglalayong ikonsidera ang teenage pregnancy kundi magbigay edukasyon sa kanilang sitwasyon at muling bumangon. Tinatayang nasa pitungput limang kabataang magulang ang nakilahok sa naturang programa. Sa isang panayam, nagbigay ng mga napulot nitong aral sa session si Edna, isa sa mga magulang ng mga benepisyaryo.
Ah, natutunan dito yung pagsabihan yung mga bata maagang nakipag-asawa na 'pag medyo may konting problema, idaan na lang sa usapan.
Ang Pagkalinga Program ay naglalayong protektahan ng mga adolescent parent ang kanilang mga sarili at anak mula sa mga risks at vulnerabilities na dala ng maagang pagbubuntis. Adrian Mas, para sa Herald Express, Balita.